Hello guys, welcome back sa Pangkabuhayan TV. To this video, pag-usapan natin ang tungkol po sa EPDS. Ito po ay isang tool or program kung saan matagal na natin itong ginagamit at marami na po sa inyo ang naka-experience na po na gamitin ito sa paglo-load, especially para sa mga cable loading like GSAT, GPINOY, Cignal, and Satlite. Good news, dahil sa ngayon, hindi lang puro cable ang inyong pwedeng maludan. Sa ngayon po ay ginawa na itong 11 in 1 na program. So, siguro marami sa inyo ang nakagamit na dito. Member na natin at dealer na natin, reseller, ano bang tawag dyan sa mga nagbebenta ng load. Ito po ay para po sa lahat, lalo na yung mga naghahanap ng isang program kung saan makakaload po ng kahit anong telcos at mga cable loading or cable. So ito po ay magandang programa at isi-share ko po ito sa inyo dahil malaki po talaga itong naitulong sa amin sa negosyo. Malaki din po ang pwedeng kikitain natin dito. So kung hindi pa kayo registered, ang link po ay makikita sa baba ng video na to, sa description, at i-click nyo po iyon at ito po ang matutunghayan ninyo na magbukas sa inyong cellphone or sa inyong computer or sa inyong laptop. So mag-sign up lang kayo. Pag i-click nyo po yung link na yon, mag-sign up kayo at ito ang makikita niyo sa inyong screen. So kailangan nyo lang magbigay ng username, tapos cellphone number, all network po, kahit anong network. Then mag-provide kayo ng password na dapat itong password must be included na nasa baba ay magkulay green. Once po nagkulay green, ibig sabihin pwede na po yung password na yun na pinili ninyo. Then i-confirm nyo po yung password, tapos create account. So, pag na-create na, successfully created na yung account ninyo, mag-login na kayo. So, ano bang makikita niyo sa loob ng inyong account kapag kayo po ay nag-login? Ito po ang makikita ninyo. So, yan po ang makikita ninyo sa loob. So, dashboard po yan. At dyan sa dashboard ninyo, makikita nyo din ang nasa left side sa taas, dashboard, transaction, dealer. Then, sa kanan naman, dyan yung wallet balance mo at saka yung profile mo. Makikita mo. Hindi ko lang ipapakita pababa para may security dahil nandoon po yung aking username. So, Ang pwede nyo pong maloadan ay itong 11. GSAT, Direct TV, FiliTV, Smart, TNT, Cignal, Satlite, Globe, TM, Dito, Smartbro, and PLDT. So kung halimbawa mayroong magpapaload sa inyo ng GSAT or GPINOY, i-click nyo lang po ito, pindutin nyo po yung logo niya. So ganyan po ang lalabas. So pwede kayong mag-direct loading. Kung direct loading naman yung GSAT number, I mean GPINOY or GSAT number, pwede nyo pong i-provide dito sa account, itong account. So dito mamili ka, GPINOY, GSAT 200, GSAT 300, and GSAT 500. So yung account number naman ay nag-uumpisa po yun sa 7740. 7740, then so on and so forth. Then kung ano naman, GSAT 200, ganun din. Pero kung gusto nyo pong mag-request ng PIN, so ito po yan, PIN, e-pins. So mamili kayo ng product, G99, which is GPINOY, G200 yung GSAT 200, GSAT 300, and GSAT 500. Tapos i-submit mo lang yan. Lalabas po dyan sa inyong screen ang PIN na gagamitin nyo kung mag-load kayo, kung ang inyong way of loading po sa GPINOY at GSAT ay through Messenger. Pero dito pwede nyo ding gawin yung direct. Pero halimbawa, minsan kasi mayroon ding mga panahon na hindi gumagana yung direct, pwede kayong mag-manual. Kumuha kayo ng e-pin. At saka mag-manual loading kayo gamit ang e-pin at ang saka account number ng GSAT or GPINOY sa Messenger. Then halimbawa naman ang loload or mag-load kayo ng Smart or Talk and Text dito sa Smart, mayroon po ditong mga denomination. Yan, ang available na denomination, kung pindutin nyo po yan, yung choose, yan, hindi siya lumalabas dyan sa screen, pero pag sa actual po, pag registered na kayo at napunta na kayo sa inyong dashboard, makikita nyo po doon ang mga option. Hindi kompleto yung mga denomination kung ano yung available sa asterisk 343 number sign or doon sa kapartner app, pero mostly ay available po dito sa Smart. Ganon din sa Talk and Text, ganon din sa Globe at TM at saka sa Dito. So malaking bagay po ito at ang commission po dito sa telco ay 2%. Unlike po pag nag-load kayo sa GCash, di ba? Mayroong convenient fee. 2% po ang commission dito at saka sa GSAT naman, ang commission po ay 10%. Dito sa FiliTV, kung kayo po ay bibili sa amin ng modem, pwede kayo mag-load at malaki po ang kikitain, nasa 30% to 50%. Oo. Internet TV po ito at ito na po ang ginagamit namin dito sa bahay. Internet TV. Ang pangalan po ay FiliTV at marami po, nasa 80,000 ang mga palabas na yung mga video o mga palabas na nasa ano po, nasa kanila po 80,000. So kung ayaw nyo manood ng cable kasi na ano na kayo sa mga balita na hindi niyo nagugustuhan, so mas kami minsan ay nag ano na lang kami, nanonood na lang kami ng palabas. So mayroon pong mga palabas at mga latest po ang palabas at mga latest at saka yung mga classic na mga magandang palabas ay nasa ano din, nasa program din nila kasi 80,000 po. So pwede din PLDT, mag-load kayo dito. Yan sa PLDT, mga klase-klaseng load sa PLDT dito. Satlite din at saka sa ang Satlite, ang available na load sa Satlite, 149, 199, 299 at mayroon din silang 49, 499, 99 at saka 149 and 500. Sa Cignal naman, ang wala lang dito ay yung plan 100. Pero aside po doon, mayroon po sila. Sa Smartbro naman, yung mga all data, mga giga power, available po siya. Sa Globe, ganun din. Kaya malaking tulong po ito para sa inyo, sa mga gusto pong maging supplier ng cable at saka sa telco na isang ano na lang, isang platform na lang ang gagamitin ninyo. Kung kayo po ay gumagamit ng paiba-iba na platform para lang ma-provide yung iba't ibang klaseng telco at saka cable, ito isa na lang po. At again, ang GSAT at saka GPINOY, ang kikitain ninyo po dito ay 10%. So sa 200, 20 po ang inyong komisyon.
Pero alam ko nagpapatong pa kayo aside doon sa 200. Ang iba dito sa amin, nagpapatong sila ng 20, so magiging 40 yung kikitain nila. So sa ano naman, sa GPINOY, 99 kasi yan. Ang ano dito sa amin, ang pabayad nila ay nasa 120 din. Pero sa amin 110 lang. 110 lang sa amin. Pero ang ano diyan, ang commission diyan is 10%. Plus mag-add pa kayo, so magiging, depende kung 10% din ang i-add niyo, magiging 20% siya. Pero nasa inyo po yan. Depende po yan sa kung wala kayong kakompetensya dyan sa lugar ninyo, pwede. Pero pag mayroon, so dapat magpababa kayo. Pero kahit pinababaan nyo yung presyo ninyo, hindi pa rin kayo lugi at siguradong kumikita pa rin kayo. So ang ganda po dito sa 11 in 1 na platform na to. Kaya please, kung interested kayo, i-click nyo po ang link dyan sa baba and then mag-sign up po kayo. At tungkol naman sa wallet, sa amin din kayo magpapaload wallet. I-PM nyo lang kami at magpo-provide din kami ng aming official Facebook page dyan sa aming description. At i-message nyo din po kami doon. O, doon po kayo magpapaload or magpapakarga kung gusto nyo pong subukan ito. O, walang bayad po, free po ang magpag-sign up at ang sa amin lang ay subukan nyo po at least 300 worth of load at ma-experience nyo na yung kagandahan ng program na to. So, i-message nyo lang kami sa aming Facebook page para sa karagdagang detalye. Maraming salamat po at please huwag kalimutan pong i-like at i-share ang video na to at mag-subscribe na din sa Pangkabuhayan TV para po sa mga iba't ibang mga racket online na hindi po kailangan ng malaking puhunan. Pero kikita kayo ng pwede ng pangkabuhayan. Thank you very much. Hanggang sa muli. Paalam.